Hello mga kasarap! Hello kuya!
Sa mapagsa
Ispalang araw po sa ating lahat.
welcome karin ngayon
Welcome po ulit dito sa ating Karinderya serye. Kung mga oras na ito ay medyo maaga pa pero may mga customer na tayo na ibang grupo.
iba't
Yung iba ay mga naka, iba ay mga tracking, yung iba ay mga hindi.
yung iba pero
Pero ngayong mga oras na to ay napansin ko yung mga customer namin ay mga nakasingle. At ngayon pong mga oras na to ang naka-duty lamang ay, ay si Nene. Ayan, si Nene kung makikita nyo.
nag-unap
Na siya ng sinaing, medyo malaki daw tiyan niya. <laughs> Parang ako lang din ang pinaparinggan nito. Ah. Ayan, ang kasama natin ay si Miranova dahil si Marian ay may pasok pa.
dahil tsaka
Tsaka si Maldit sa piling sekretary ay umalis.
kasama
Kasama ng jowa niya, hindi ko alam kung saan nagpunta, baka nag-date. Check natin yung parking, nandyan pa rin po yung beverage na nakapark at meron na rin tayong mga tracking na customer. Nandyan pa rin naman yung Green Arrow, nasa may bandang dulo.
mukhang nag-enjoy na sa parking ah.
Parang ayaw nang umuwi sa parking nila.
Yaan mo na nga.
Uy, may tricycle na paparating ah. Ah, asawa ni Nene. Bali, baka sinusundo siya or may sasabihin. At chinek natin yung ilaw, nakapatay ang ilaw. So good kasi tanghali na. Si Esan ng mga oras na yan ay natutulog pa.
Na ewan
Ewan ko kung ano pinagkakapuyatan ni Esan. Ito yung mga ulam natin sa istante.
ko
So, nakapagpalit na o nakapag-refill na ng ulam si Miranova dahil itong mga sandaling to ay medyo nabawasan yung mga ulam natin.
naka itong abot ang ngiti ni Miranova, parang gusto pansinin yung kilay niya.
Pwes, check natin yung kusina.
Yes, hindi ko yan papansinin.
Ayan, may natira pang tatlong ulam na nasa tray. Okay naman yung kusina, malinis naman. Andiyan pa yung stand ko.
Ko.
Malamang nagkakamay ako neto. Hawak ko yung cellphone ko. Ayan, si Nene, nagsaing na siya. Kasi kahapon, naubusan na naman kami ng kanin.
Kaya
Bumili na naman kami ng kanin sa ocho ocho.
hindi
Hindi sila nakapagbenta ng plain na white rice. Ang nabili namin ay ang Java rice.
kaya
Pero okay lang. Wala namang problema.
wala
At least ay nabigyan namin ng kanin yung customer namin. Kaninang umaga ay ako lang ang nagbukas ng gate.
at
Ang unang pumasok ay si Mother Earth at saka si So may mga customer po tayo na from
Ursula. Telework, bali isang grupo sila na
dito nag-lunch. Sa mga taga-telework sa pagkain nyo dito sa Raisan Eatery at dito nyo napili mag-lunch. Sobrang thank you.
ah nakalocate
Daw sila rito sa may Mahogany.
sa
Uh, sakop pa rin yata ito ng Barangay Sampaloc, San Rafael, Bulacan.
Sampaloc. So
So maraming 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 salamat sa pagpili nyong kumain dito at dito mag-lunch.
at up
After ng mga ilang oras ay nagbantay nga ako at uh, Malditz ay wala at dahil si Esan din ay uh, nag-car wash silang dalawa ng motor.
si ah
Dinala ng pamangkin ko yung motor ko at dinala ni Esan yung motor niya sa car wash at pinalinis.
sa
And then itong mga oras na to ay gabi na mga kasarap. Bali mga alas siyete na niyan, papadilim, padilim na, as in madilim na pala ng mga oras na to.
at
At saka sila yung mga customer natin na bagong customer ng mga oras na to.
bag check
Check natin yung parking kung merong ilaw. Yun, may tarpaulin sa bandang gilid. So yung mga kasarap, kung makikita nyo ay may nakapark pa rin.
led and at
Diyan pa rin yung ating nakapark na beverage tsaka yung green arrow. Okay, good. May ilaw. Kasi pinabuksan ko nga pala yung ilaw kay Marian. Maagang uuwi nitong mga oras na to si Nene tsaka si Miranova. So ang naiwan ay si Genggeng dahil seven o'clock pa ang out ni Genggeng.
seven
At tsaka ayan, may pa yung aming adopted cat si Mingming.
pa
Ang kulit niyan pagka gusto kumain or pagka gusto lumabas.
Pasok, pasok! Halika dito. Pasok dito, pasok! Dito, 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 pasok, halika. Halika, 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 tabi. Pasok sa loob.
Ah, pinauwi.
Mm. Dito, pasok, pasok, pasok! Halika dito, pasok!
Ning! Tingnan mo mata mo. Ay, galing ko pa rin.
Pasok! Halika kami nga, Ming!
Ning!
Ming!
Ano kaya?
Ming! Ming!
Sino ka ba dyan sa O T?
Pasok na!
Galing naman talaga ni Mingming dito, no? Pag tinatawag namin siya, lumalapit siya.
So, yun lang mga kasarap.
Bye-bye!